Magandang umaga po sa inyo, nanay, tatay, ami. Kamusta na po kayo?
Okay lang po.
Wala ka ngayon pasok, no?
Wala po.
Naiinip na ba kayo na wala kayong bahay? Ha?
Sana nga. Nagkalat ng ang aming mga gamit.
Oo, nagkalat yung mga gamit ninyo. Yung bahay nyo po, nanay, ay bububungan. Naka-order na ako ng mga materyales, yero at kahoy, pako, tsaka palupo. Kaya lamang hindi tayo makapagtrabaho ngayon kasi yung ating manggagawa nagkaroon ng emergency. Kaya sa susunod na araw, pabububungan na po natin ito. Tapos, papasemento na natin, tapos paayos natin ang bintana at pinto. Tiis-tiis lang tatay, nanay, ami ha. At matatapos din yan. Kaya huwag kayong maiinip. Kaya po ako naririto, mga followers. Gusto ko po sa inyong ipasilip. Ito na nga po yung bahay po nila. Nakatayo na po, bububungan na lamang po. At ito po mga followers ay medyo mataas pala no, ang ating pong naipagawa. Pero God is good all the time. Yan naman po ay regalo sa inyo ng Panginoon. Darating ang December, ang Pasko, ang bagong taon. Yan po ay matatapos tatay at yan po ay regalo sa inyo ng Panginoon. Para kayo may bahay po no. Siyempre, pag naayos ang inyong bahay, hindi pwedeng walang handa sa Pasko at sa bagong taon. Dapat may handa. Siyempre, may mga kamag-anak at mga kaibigan kayong bibisita. Ba, may bagong bahay na kayo. <laughs> Kaya po ako naririto mga followers, nanay, tatay, ami, kasi may mahalaga po akong sasabihin sa inyo. Marami pong nagmamahal sa inyo, nanay. Naniniwala ba kayo?
Naniniwala.
Naniniwala kayo. Kaya po ako naririto, gusto ko po kayong i-update.
Marami.
Nitong mga nakaraan, meron pong nagpadala po sa inyo ng 18,000 para pandagdag sa pagpapagawa ng inyong bahay. Si Ma'am Dems, ito po ang 18,000.
Ma'am Dens.
Yung nagpadala dati ng 10,000, 11,000 at 18,000 nung nakaraan.
Um,
Anong gusto niyo pong sabihin kay Ma'am Dems?
maraming maraming salamat sa kanyang tulong at pinadala.
Maraming salamat po.
Oo, sunod-sunod yung kanyang padala ng tulong sa inyo.
Kaya, oo. Kaya na nga eh.
Nanay, anong gusto ninyo sabihin?
Sana naman pagpalain pa siya ng ating Panginoon.
Oo, sabi nung mga nanonood, dapat laging masaya. Oo, nanay, wag lang nakasimangot ha. Dapat happy.
<laughs>
Ikaw, Ate Ami, anong gusto mo sabihin kay Ma'am Dems?
Maraming maraming salamat po sa nagpadala po ng tulong para mapagawa po ang bahay namin. At sana po pagpalain po kayo ng Panginoon.
Salamat po, Ma'am Dems. Ngayon, bukod po dyan sa 18,000, nanay, tatay, meron pong nagpadala sa inyo ng 3,000 para pandagdag sa inyong pagpapagawa ng bahay.
Marami namang salamat.
Maraming salamat. Nagpadala ng 3,000.
Opo, yan ay 21,000 mahigit, no? Yan po ay pinadala ng ayaw magpakilala.
Ba?
Bakit naman?
Ang lahat naman siya.
May mga ganong sponsor, tatay, nanay, ayaw magpa-mention, ayaw magpakilala. Pinasasabi niya, yan ay regalo at bigay sa inyo ng Panginoon.
Marami.
Bali tatay, ang hawak ninyong pera ngayon na ipindagdag natin sa pagpapagawa ng inyong bahay ay 21,000.
Salamat, marami.
Oo. Ikaw ba, Ami, masaya ka ba?
Masayang masaya.
Mag-aral ka ng mabuti, ha? Ito po tatay ay pinaalam ko talaga sa inyo para alam din po ng mga sponsor, no? Yung pera na yan na pinapadala sa inyo napupunta sa pagpapagawa ng inyong bahay, no?
Ay. Oo.
Di paano po yan tatay? Ako po'y uuwi na. Ayan, in-update ko lamang po kayo. May mga nagpadala po ng tulong.